Hello, mga ka-Berks! Magandang umaga sa lahat. Linggo ngayon. Bumalik tayo uli kila nanay. Ipapagawa na natin yung kanilang munting tahanan. Gaya ng promise ko kila nanay na kailangan talaga mapagawa kaagad ang bahay nila kasi laging naulan. Kawawa naman sila kasi tumutulo na talaga yung bahay nila, kaya huwag nating sayangin ang pagkakataon, huwag tayong patagalin, huwag na nating patagalin pa kasi andito naman lahat ng materials at saka kasama na rin namin ang panday. Lika, mga kaberk, samahan nyo kami hanggang matapos ang bahay nila nanay at tatay. Kasama nga pala namin si Minggoy, yung paborito naming unggoy. Ayan, sumasama din siya sa pagbablog namin. Tuwang-tuwa si Minggoy, tuwang-tuwa siya. Ayan, pasukin na natin bahay ni nanay, tatay. Pasukin, pasok, mga katropa. Parang wala yatang tao. Linggo kasi ngayon, baka nagsisimba. Tao po. Ay, andito si nanay naglalaba. Naglalaba si nanay. Good morning, good morning. Ay, malinis na oh. Maagang nagwalis si nanay yata. Inihahanda yung papagtayuan ng bahay. Aw, naghugas ka?
Wala ko maglungag sa ma'am kay basag di mga rin sayo ba.
Ah, oo. Sayo gid ni nga ri.
Kay basag di mga ri. Nanghuam ko dito baraw, wa mo ko kahuam dito bara, ma'am ay.
Awa ka kahawam.
Oo.
Ah, tingnan natin mamaya. Si ano kaya si Paring Max, baka meron.
Amot ka ha.
Oh, sarado pa.
Dadasig amo.
<laughs> Ayan. Oh, ayan, nilinis ni nanay yung patayuan ng kanilang bahay, oh.
Ako nang limpyo handaan diri.
Ayan, nandito na yung panday natin, Nay.
Ha?
Nandito na yung panday natin. O, may barang dala.
Sayo kay kog lakaw, ma'am, kay nanghuam ko bara, ko asa ko bara nani. Wa sa ko maglungag kay basig di mga ri, ma'am.
Ay, maaga pa nga yan siya pumunta doon sa ano eh, tindahan.
Ha?
Sila yung maagang pumunta doon.
Oo.
Oh, sayo sila ni ngadto kay magpanday, magpanday gyud trabahon gid ning inyuhang balay.
Daw na nila karon.
Oo.
Mag-overtime.
Mag-overtime sila, nay, para mahuman na kay permi sige ulan. Una, ah, kompleto na.
Ang gawin mo lang na ay magsaing ka na lang.
Oh.
Ayan. O ano dong? Dire sila dong ay. Dito dong.
Ninaan nila do kanang kwao lang ng bando kanang saging do. Kanang saging kwao.
Kala niya hindi kayo magdala ng bara.
<laughs> Ay kay nagdahal ta bara kay
Mapapalitan na rin, mga ka-Berks, ang bahay nila nanay. O yun oh. Ako, hirap ako. Sa laki ko ba namang ito, ang hirap mag ano, papasok.
Diya ante ka usap diya, ma'am.
Sige.
Kay isa ko ni ano.
Tay, morning. O ano na, so, umpisahan na yung bahay mo.
Maghikay na ko kuan.
Ay, di na kauban mo panday.
Ano na ang
Opo, ayan oh. Parang tagilid din kayo kung matulog. Ano?
May kauban mo panday.
Oo, kaubang ko gyud kay para sigurado.
Ana ako may ora man hits. Ora makahura man ako sa gobyerno.
Ay, naaman naa.
Na
Naa.
Ay, salamat.
Kompleto. Oo. Ala. Yuko-yuko portion oh. Yuko-yuko ang bahay nila nanay kung papasok kayo, yuko ka talaga. Oh, yan oh, yung kusina nila. Ito yung kusina nila. Ito talaga ang kabuuan ng bahay nila nanay, tatay. Ayun yung kusina nila. Kailangan ka talagang yuyuko. Tsaka tumatagilid na. Tsaka, oh, yun oh. So, sa wakas, mapagawa na rin ito. Salamat sa ating mga sponsors.
Sayo nga re.
Opo. Wala kayong ilaw, wala kayo. Wa mo'y suga.
Ha?
Wa mo'y suga.
Ni ay surat mar.
Usa ka buok.
Oh.
Muandar pa ba?
Ha?
Musiga pa?
Musiga pa man ni mama. Oh.
Di pa siga daw. Ay, sus Marcet.
Luya kay.
Inana lang ang siga.
Luya kay siga na ay umot may suod ba ka ng battery, ma'am?
Murag wa na Kusog man na, kusog man na, ma'am.
Ah, basin nahurot lang.
Wa kay matanaw, ma'am.
Oh, sige.
Nara ay battery, ma'am.
Gamay kayong battery.
Oh.
Yes, mapapalitan na talaga ang bahay nila nanay tatay. Mapabago natin.
Kaluyan itaw, ma'am, itaw taga magbaig lawas, ma'am.
Pasalamat tayo sa ating mga sponsors. Ayan. Tayo, labas ka na muna dyan.
Tay mahimo, mahimo lang ang Ginoo lang masayo.
Ayan, kasi nanalangin kayo kay Lord na may mga mabubuting kalooban na talagang tutulong sa inyo.
Siya ra nasayod Ginoo tay.
Yan, alam kong pinapanalangin nyo talaga na maibsan man lang ang inyong
Kay ang Ginoo mo kay
paghihirap sa paghanap buhay. Kita-kita naman talaga ang sitwasyon.
Mahal gid sa Ginoo kanan matinabangon.
Tinabangon, maluluyon sama kan ma'am.
Oh, kasi Maayo man gani mo kay nakahinumdom ako, nalimot day ko.
Maluluyon.
Oh, how many years na ha? Imagine. 8 taon na yata. No, pila na ba katuig to na namatay imong anak?
Kuan to, mga 7 siguro, 8 ba to?
Mga inana no. Oh, nalimot na ko nga inana din ang sitwasyon.
Ako di ko malimot. Di ko limot. Dumdum ko na ugma pa ba mo diha? Tapos sa nila. Pagkita kabaw sa ato na. Hapit og buntag balik-balik ko sa ato. Ah.
Nay, ang lansang, nay.
Oh,
Asa na yung lansang? Sige lang kay nakita ko man ang sitwasyon. Nakita gid na ko ang sitwasyon niya. Nagkita na pud tag otro. Mas grabe ang sitwasyon ninyo. Grabe man.
Oy, kaluyan na Ginoo tao, ma'am.
Baharag lagi kay inyong balay.
Kuan.
Sa mo ni Ma'am Salvador, murag kamera kay pinakauno sa paglisod.
Kompleto itaon ni ma'am itaon lansang.
Eh, kay dapat unta mga anak pod pagpakita og support.
May pakog mata kay listo na ko balay-balay.
Malipay unta ako mga anak unta, ma'am, no. Inana unta.
Karon di na
Tao man aning ako ra naglihok, ma'am. O karon gikan ko sa bye-bye, ma'am. Nang hukas ko sa plato, wa, mintas wa pa mo maabot. Aw na ko di ka mokuyog ka rin. <laughs> Nanguyog ay mo.
Oo, daghan mi, di ba? Basta pag sinabi kong gagawin, gagawin talaga kasi alam ko naman na oh, yung kagahapon gani nga ako ang classmate ning uban gidto nga ri.
Akaton bata niya. Ano?
Oo. Bisag naa pod in town to yung mga mga problema.
Wala mo balik di ay.
Daghan po to gitabangan pero magiluyon gidto siya kasing-kasing si Metmela Bendero Barty. Oo.
Maayo man to sila. Ana man sa maayo.
Ayun, kita nyo ang nasa loob tayo ng bahay nila nanay tatay pero ang liwanag. Ang liwanag ng bahay nila. Kita mo yun. Kasi butas-butas saka ayun naka ano na lang lona sa taas para hindi matuluan.
Mga babae na din kasama niya diha.
Oh, mga babae, mga dalawang panday.
Mga babae na kay tabang niya.
Dong, ang haligi to sa gawas dong.
Pero ba haligi dito patoy hawan.
Ah, magkaot pa mi. Pami. Magkaot pa mo. <laughs> Dong, 12 na kabuok play nga sin.
Bongbong kang kuan ni.
Oh,
Kang kini ang atop ani. Kuan lang unom.
Oo, unom.
Kay Giselle, 18.
Para sa duha.
Ikutin natin. Okay. Hawakan mo.
May mo isip kung bayot. Lingaw
Kasi man yang atok dili man init kay oh.
Hindi. Kasi may kahoy.
Ilang higdaanan katri lang.
Oh, na may katrin baligya ang gagmay. Tagtaguan siguro na.
700. 700.
700 ang kanang
Katre.
Katre gyud.
Ang gamay lang.
Sobra-sobra ni ilang kahoy dong.
Tama si Marco.
Ay, barko pa.
No. Tuminalsik, tumilapit. Ako nung nagpagawa din ako ng bahay ko, excited na excited na talaga ako.
Kaya nga.
Bakit kasi ngayon lang natin naisip?
Kasi wala ang isip eh.
Hindi, mayroon. Hindi lang naabot.
Abot dai na ngadto. May kahoy oh.
Dapat nakatayo lang siya.
May kahoy ba may ugsok, tigtig.
Ano niyo ha?
Dali.
Subscribe ninyo channel para makita ninyo ang paggawa. Wala signal dito.
Maiog sa tin.
Wala na talaga.
Pang bara nga tugang.
O diha ipabaro.
Bara na ginamit.
Man, di man kausok ni diri.
Gamit man to tinay.
Atay kalinis ay.
I-zoom zoom sa Sum sum sumsuman. Pag abot og 20 minutes ti, i-stop. Yan, another na pod.
Asa ka nang dali?
Dire ba no?
Kahit po.
Di man na.
Anday pa more.
Di ba nakakaya, Tinday?
Ay na.
Ay, oo, kita nga sila.
Okay na to. Okay na.
Excuse me.
Yan na lang.
Higat.
Tara, tara. Tara.
Nangangati, baby. Kumukuha tayo ng
O, pagkuhan nila na, ilan na putlon.
Balay, balay, balay na.
O, unahan sa nila. O, pero putlan niya ninyo dong ha. Dito.
Sige na, sige.
Padali pa barog na. Iawahi lang na. Kay para isa kanila. Kay para landong-landong pod. Basta putlan ninyo dong ha. Kanina dapat na ni gubaon kay imuha na ni diring tamnan nagbisita. Mga pagbapahan na ninyo. Eh pabutangan ko na kong likod lingkuranan sa ilaha.
Hindi na. Andiri pa din ah. Kapit sa.
Wala kaya imong balay kay kanang magkuan pa sa nag-sponsor. O, wala kay oh, nindot imong balay tanong-tanong nimo.
Oy, oy, dali, hali, hali, hali kayo, hali kayo. Ilipat niyo itong saging. Ilipat sa pagtanim. Sayang, may ano pa naman, may gamot pa oh. Sayang.
Tulungan ang dalawang matanda sa kanilang edad. Isip na lang talaga ang malakas, pero yung katawan, alam naman natin na hirap na talaga dahil nga sa edad. Kaya sa ganito man lang sitwasyon, eh, maibsan naman yung kahirapan nila. Kung nakita ninyo, medyo masayahin na si nanay. Eh, napansin ko masigla na siya. Medyo maaliwalas na yung mukha. Kasi nga, nakakaramdam na siya ng kagaanan ng dibdib dahil alam niya na may tutulong na sa kanya. May tutulong na sa kanila. Hindi na siya masyadong nag-iisip kung ano na naman ang susunod, ano naman gagawin niya para pambili ng bigas nila. Alam ko ilang ano lang, bibig lang papakainin. Mabigyan lang ng ilang kilo sa isang linggo, tama na yun kasi dadaan-daan naman ako dito. Pero sa ganito sa bahay nila, kailangan talaga na maiayos. Kaya sana wag niyo akong pabayaan sa aking munting adhikain sa aking channel. Ang hiling ko lang po sa inyo, manood at saka hindi mag-skip ng ads. Malaking tulong na rin na mapalago ang aking channel kasi marami pa tayong dapat matulungan. O, hoping na gabayan tayo ng Panginoon sa palagi nating pagbiyahe at ang grupo natin laging andyan lang at bigyan tayo ng kalakasan kasi alam natin na instrumento lang tayo dito sa mundo upang makatulong man lang. Alam kong ang aking oras ay limitado lamang, hindi ako pwedeng aalis-alis o magbablog ng office hour o maliban na lang sa hapon, break time at tanghali. At lalo, ayun ang makakilos sa'yo Sabado at Linggo. Kaya kahit nga Linggo ngayon, andito tayo para na rin lubos-lubusan natin ang pagbablog at panatag tayo sa ating mga kilos. Kaya mga kaberk, salamat sa inyo. Ang hiling ko lang, manood at mag-subscribe at ang hindi pag-skip ng ads, iyon ang pinaka the best na may matutulungan pa tayo. Salamat sa inyo. Hanggang sa muli.